Ang bait talaga ni Chito. <laughs> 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 ang bait mo talaga, Chito. Close pa rin ba kayo sa kanila? Kakain ba kayo? Sana nga Hoy. Eh. What a coincidence. Ako din kakain eh. Ami, uh, bigyan mo nga sila nung lichong Masarap ang lichong dito. At saka yung sinigang na bangus. Dapat yung matikman yung sinigang na bangus. Saktong daing na bangus. Yan, partner niya, partner. Saka yun, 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 yun. Yun, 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 yan. Pahingi rin dalawang po, Chap. Dalawa. Pahingi dalawang kanin. sa dalawang soft drink. Pahingi rin dalawang baso. Yan. Oh. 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 sige, sige, sige. Doon na kayo. Bali, 280 lahat. Ah, eh, wala pa po kaming pera eh. No problem, no problem. Ah, ne. Lista mo sa pangalan nila. Pagdating na sweldo, magbabayad yung mga yan. Okay. Diba? Sige, salamat po, teacher. Oh, ano ano yung... pangalan? One. Ted. Okay. No problem. Ah, bigyan mo ko ng isang rice at isang basong punong-punong ng yelo. Jail? Sige, sige, Uy! Naku! Wala bang wala bang! yelo yung mga baso nyo, si ko na to sa inyo. Sa inyo na to. Yan. Yan. Ako na, ako na! Ako na! Salamat to, ang bait nyo naman. Wala nga naman. Yan. Hindi kasya, parang may natira. Lagyan natin sa baso ko. coincidence na naman. Puros paborito kayang ulam na yan, oh. Siyempre, kayo pumili, eh. Eh, sigurado kasi ako oh, magugustuhan nyo yan, eh. Uh -huh. O, oh, sige, sige, kaya na tayo. Actually, science teacher ako, eh. Saka pala, saka kayo umuwi. Wala pa nga po, eh. Ganun ba? Ako. Tama, tama! May bakante doon sa pad ko. Hmm? Doon na kayo! Talaga ho? Oh? Donald kasi ako eh. Salamat po. <laughs> Dadaling ko kayo doon mamaya. Pero ngayon, kumain muna tayo. Eh, sige, kumain mo ba yun po. Yan, yan. Paborito ko doon sa lahat eh. Number one. Tsaka yun yun yun. Masarap din yan. Oh. Yan. Kunin nyo doon. Ayan yan, masarap din yan. Ayun pa. Gusto ko yun yan. Yan. Dapilis muna. O oh, kayo. Sige, hindi ka eh. Sige po, gusto na kayo. O. Oh. Itong bahay ko. Tuloy kayo, tuloy. Ako na kaya. Oo oh, nga. hindi kaya tayo aalugalug ah, dito? Ay, hindi naman. Dahil bagong dati kayo dito, iwi-welcome ko kayo. Bibigyan ko kayong dalawa ng surprise! Surprise? surprise? Ano surprise? Surprise nga eh. Hmm, hmm, tinanong mo pa kasi. Ah, basta, sisiguraduhin ko sa inyo, mag ang katawan ninyo. Ito yung gusto nating mga kalalaki. Ah! Oy! <coughs> o paano? Relax mo na kayo ah. Feel at home. Okay. Ano kaya surprise siya sa atin? Ano ka pa naman? Hina naman ito. Mag-iinit daw yung katawan natin. Gustong gusto ng mga lalaki. Bibigyan tayo ng babae. Pwede na tayo. Dito natin gagawin? Ba't ayaw mo? Basta pag dumating yung dalawang babae, akin yung cute, ha? Oo ba? Hmm. Ay! Lumayo ka nga! Tutu, tutusok ako eh. Adjali kutse! No, Ayun yung cute. Sa'yo na. Anong ibig sabihin nito? Ba't kayo nakawad? Kasi cute ke. Tara! Ano <laughs> ka ah, Hindi eh. Kasi mainit. Hmm. <laughs> Kilala nyo na sila, di ba? Si Pong, yung janitor natin sa school. Saka si Nick, yung gwardya. Hi! Hi. <laughs> sila yung mga kasama ko dito sa kwarto. Eh, Kaming dalawa, saan ang kwarto namin? Diyan din. Isa lang naman yung upa akong kwarto eh. <laughs> Sila, umupa sa akin. Kaya kayo, sa akin rin upa. <laughs> diba? Mas tipid. Mas practical. <laughs> ano pang hinihintay natin? Pagpisaan na natin ang selebrasyon. Kasi magbibis lang kami. Uh, huwag na. Okay na yan. Tatagal pa eh. <laughs> ano ko pa? Hmm. Tali ko. Napapansin ko, ah, Hmm. Nasing na kaming lahat. Ikaw ang tibay-tibay mo. Aba, eh. Nakakasukan naman kasi ito, eh. Diba? Ma'am Julia! Good evening. Good evening naman. Uy, uy, uy! Tsaka pala, yung kwarto doon. Huwag kayong papasok doon, ha? Kasi sila ay umuupa doon, eh. Ha? Ma'am Julia. Si Ma'am Julia. Teacher rin doon sa school. Siya pala, si Ted. Yung bago nating school bus driver. Hello. Magandang gabi ho, Ma'am Julia. Huh? Inom tayo, sir. <coughs> hmm. Hindi ho, salamat na lang ho. Ah, dito. Siya naman si Juancho ang bago natin makakasama dito. Ed, dating ka na. Anong Mang Julia? Ma'am Julia. Tamayo? Ay, hindi. Salamat ho. Bawal ho sa akin. Tsaka medyo pagod na rin ho ako sa trabaho. Oh. Mauna na po ako kasi may pasok pa bukas. Nasi kayo, magpahinga na kayo. Ha? Oh, sige, sige. Bye. Good night. Sir Penny naman, uman lang <laughs> na kami pinakilala kay Wancho. Hi. I'm hmm. Diego. Oh, Manchoy, hmm? alam mo, may problema ako eh. ano yan? Sabihin mo. Eh, gusto ko sanang tapusin yung pag-aaral ko. Kasi, graduating na ako, tumatigil ako eh. Siyempre, pangarap ko rin naman maging abogado. Sa ganun, mapagtanggol ko naman sarili ko. Ba, maganda yung pangarap mo. Eh, kailan mo naman balak mag-aaral? Siyempre, kailangan yung paghandaan at pag-isipan. Ah, uh, gusto ko sana mamaya. <laughs> Lang niya, kakala ko ba paghahandaan tapos mamaya? Ito ko kausapin si principal eh. Kaya lang ang problema, kahit naman pumayag siya, wala akong patututo sa pag-aaral. Ted, huwag mo nang problemahin yan. Kung gusto mo, ako na magpapaaral sa'yo. Hanggang college pa. Talaga? Saka naman kukuha ng pera. Bala ko sanang magtinda ng fishball eh. Basta ipapangako mo sa akin, ha? Pag natapos ka na, ako naman ang tutulungan mo, ha? Sige, sige. Promise. Salamat, Dad. Hmm. Hmm? ako naman yung dadi ko, ha? Love you. Ah, hmm. uh, Ted. Ako naman ang sa sa'yo, ha? Ano yun? Eh, kung pwede sana, eh. Bantayan mo lagi si Vivian. Bakit? May naka ba siya? Wala. Ah. Sustek ba siya sa... Nakawan? Hindi. Parang... Samatama ako eh. Ba't di ka magpa x ray Baka may TV ka. Oo nga eh, kasi pag... <coughs> masama tama ako kay Bibien. Okay, ang motor sa sakit. Gusto kong maging mami yung dad. Dad <coughs> mm? <That> naman! <the> <coughs> <coughs> ya. Tulung ngam nu. No. Oh, ba. hilang pa le. Ano ba problema? Lup kasi ako eh. Oh, di maganda. Kanino? Ha? Ah? Ano? Dun. Ha? Ah? Kaya Kay, Bibian? Ha? Oh. Ah? Surado ka ah? Oh. Oo. Sige Sige, sige, sige. Talaga. Subukan ko. Talaga. Talaga. Promise, ha? Promise. Dad, may problema. Bakit? Tumaring mag-aral? Oo, oh, sana kasi... Hindi! May karibal pala ako kay Vivian eh. Sino? Si Roberto. Si Roberto? Ay, hindi! Teka, teka muna! Ano ba? Pare, biruin mo. Sa akin pa nagpapalakad yung bata. Kung ikaw kaya nasa sitwasyon ko, anong gagawin mo? Oh, wancho. Mahirap yan. Alam mo, kung ako sa'yo, ano siya palagi mo, wancho? Well, sa tingin ko, dapat na may... Ah, um, ako nagtatanong eh. Ganun ba? Eh, hindi ko nga rin alam eh. Nagtatry ba ko, wancho? Alam mo, wancho? Wancho? Kuya. Kuya, kuya, tignan mo, gumawa ka ng poem para kay Vivian. Sandali, sandali, teka muna. Poem, gumawa ka ng poem. Hindi ka ba marunong mag-text? Tingnan. Akin okay, na, akin okay, na. Sandali, sandali, teka muna. Ano ba, mamaya sabihin mo, presko ka. Masyadong presko yung sulat mo eh. Dapat simple lang. Gumawa ka ng bago, akin na yan. Kuha ka ng bago. Ah, sulat mo. Hi, Miss Beautiful. Smile. I'm looking at you. Love, Roberto. Bigay okay. ko oh, na. O, teka, teka muna. Ano ka ba? dapat iba magbibigay sa kanya. Sabihin Ito si Hazel. Kakausapin ko. Hi. Hi, Kiyo Anso. Eh. Ah, ano tingin mo kay Roberto? Cute siya. Kaya lang, suplado. Ah, hindi ah. Mm, -mm. Actually, He likes you, eh? Oh! Mamaya, may bibigay sa iya. Talaga? Oh, thank you, ah. Okay na. Abot mo na. Sa eskwela na lang niya ibibigay kay Vivian. Okay. Yes! Mm. Yes. Ah. Hi. ngayon po, pinasasabi ni Mrs. Garcia na mag-umpisa na daw maternity leave niya. Yung Pilipino teacher? Oh, sir. Ganun ba? O sige, kumama ko ng band paper. Susulatan ko yung head ng Pilipino department. Sige, sir. Hmm? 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 Sir, ubos na ang band paper natin. Ha? ha? Ubos na? Eh, saan napunta yun? Di ba kayo madalas gumamin ng band paper? Ako? Balakas gumamit ng band paper? Hindi ako magsirap siya po ah. Tsaka tinigil ko na nga yung kagagawa ng aeroplano. Ah, give me. May poem akong ginawa para sa'yo. Marunong ka palang gumawa ng poem, ha? Kaling ko nga eh. Usensya ka na dyan, ha? Mga three days ko rin ginawa yan. Kaya pala ang ganda eh. Hmm. Ha? Bakit? Eh, kay John Lennon to eh. Eh? Hmm. Imagine ang title nito, hmm. oh. Oo oh, nga, no. Kaya pala may yuhu sa dulo. You? Oh, heaven. Akala ko ba ikaw ang gumawa? Ako nga ang gumawa nung poem. Tapos nilagyan niya ng tono. Oh, di naging kanta. Oo. Oh. Uh, sir, magandang umaga po. Oh, Ted, how are you? I'm fine. Have a seat. Thank you, po. What can I do for you? Sira na naman ba yung bus? Hindi po, hindi po nasira ang bus po. Kaya po ako naparito dahil po dun sa nabanggit ko po sa inyo, tungkol po dun sa pag-aaral ko po. Hmm. Alam mo, disidido ka ba talaga eh, ho? Kaya mo ba? Gusto mo dito makatapos ng fourth year high school mo? Habang nagtatrabaho po ako, gusto ko po kasing makatapos eh. Kabait naman po akong estudyante. Hindi po ako nangungopya. Pagaling, alam mo pagdating dyan sa kaso mo, may mga bagay-bagay tayong dapat isaalang-alang dito. At isa pa, pangalan ng paaralan ng nakasalalay dyan sa gusto mo. Wala naman po ako na ang masama sa isang taong gustong magpag-aralan. Pamili po kayo, pakaatim po pa ng puso nyo. Makakita ng isang taong walang pinag-aralan. o gusto mong sunugin ko tong paralan mo. Ha? ha! everybody Sorry sa paggambala ko sa inyo. Gusto ko lang ipakilala sa inyo ang bago niyo maging classmate. Si Teddy. Ha, ah, palaka. Palaka, kay, ano ginagawa mo rito? Alis! Eka. Okay na. Okay na. Sa classmate mo na sila. Plus, si Teddy Reynoso Ang inyong magiging classmate. Nangako siya sa akin na hindi siya gagawa ng gulo sa kanyang pag-aaral. Sana, gayon din kayo sa kanya, ha? Yes, yes sir! Okay. Goodbye, class! Goodbye, Goodbye Mr. Opriata! Ano, mauno na ako? Uy! Salamat, Chito, ha. Ang bait mo pala. Ang bait talaga ni Chito. <laughs> <laughs> Ang bait mo talaga, Chito. Close pa rin ba sa panas? Chito. <laughs> Chito, pag inulit mo pa yun, pamamagain ko na yung nguso mo. Sabuti na lang nandito si Tyson. Hmm? hmm. hmm. Ano? Okay ba yun, ko? Woo! <laughs> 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 Bakit parang nakatulala ka dyan? Ha? Huh? <laughs> Ah, uh, Hazel, yun, yung, yung tuto sa... Yun? Okay na yun? Talaga? Mm -hmm. Yes! das <coughs> Good morning again! Ah, nagbalik ako rito para sabihin sa inyo, yung teacher niyo sa Pilipino, nag-matem ni So, pansamantala, hindi mo na siya makapagturo. Sandale yeah! Sandali, sandali. Huwag kayong malungkot. May pansamantala rin magtuturo sa inyo na papalit sa kanya. But, I want you all to meet the beautiful Miss Sarah Gubang. Tama lang ako! Tama lang <laughs> ako! <laughs> May hindi alisin! about those. Class! Si Sarah Gubang. Good morning, Miss Sarah Gubang. Okay, sit down. Ah, Miss Sarah, ikaw nang bahala sa kanila. Opo. Okay. Bye, class! Magandang umaga sa inyo, class. Ah, SM sir, pwede na po kayong lumabas? Ah, kasama po ako dito, ma'am. Ay, ang pagkakaalam ko, bawal ho ang mga magulang magbantay sa silid aralan. Doon na lang po kayo maghintay sa gate, ho. Hindi po ako magulang. Ay, bawal din po ang mga yayo at mga kuya. Ay, hindi ako kuya, hindi ho ako yayo. Estudyante po ako dito, ma'am. Ay, ganun po ba? Ay, sorry, ha, ah, kasi first time ko magturo sa klasing to, eh. Ah, uh, estudyante rin po siya dito. School bus driver nga ho natin siya dito, eh. Ay, ganun ba? Opo, uh, ma'am, ako po si Nyoso. Ikinagagala kitang makilala, Mr. Reynoso. Thank you po. ah, <laughs> <clears throat> ah, may lema yata kayo. Ba't hindi nyo idura? Antipatiko ko talaga. Bakit mo inahawakan to? Bago ko kong estudyante. Nagpapakilala lang. Opo. Ba't inahata ka? Thank you. Mm. Oy, teka. Parang kinalakite eh. Ay, wanted po ako eh. Kinatakot hmm. mo ba ako? Hindi po. School bus driver natin siya. Baka doon mo siya nakita. Opo. Ah. O nga. Oi boy. Who's awarding ang kita? Mayroon nang nagmamayari ng puso ko. 'Yan si Sara. Di ba Sara? Sister Mariano may klase pa ako. Lumabas ka na. Okay. Pero pag may hindi magandang ginawa itong kumag na ito, sabihin mo sa akin na. Okay. O ano pang hinihintay mo dyan? Asas, yun na pala eh. <laughs> Thank you, ah. Sarap. Sarap.